Kung tatanungin nyo anong experience po ng isang Erwin Tulfo, 30 years na po tayong tumutulong sa mga kapuspalad. 30 years na rin po tayong tumutulong sa mga kababayan nating inaapi. Entonces, ngayong Mayo, kung ako po ay inyong iluluklok bilang senador, sisiguruhin ko po ang tatak Tulfo na public service. Ganon din po, sisiguruhin natin na lahat ng ahensya ng gobyerno ibibigay ang serbisyo publiko ora mismo na hindi ka na pababalikin pa bukas o sa isang bukas, kundi now na. Kaya po yun. Pwede po yung gawin. Kailangan lang pong ng isulong at paalalahanan ang mga opisyal at ahensya ng gobyerno na kaya po narito kami sa gobyerno ay para magsilbi po sa inyo at hindi kayo ang magsisilbi sa amin sa gobyerno. Gagawin po natin yan. Anyway, nahaharap po ang ating bayan sa isang problema. Hihilingin ko lang po sa inyong lahat mula Luzon hanggang Mindanao. Ipagdasal po natin ang mga leader natin noon at ngayon, na gabayan sila ng Poong Maykapal, bigyan ng lakas na pangangatawan at tamang pag-iisip para maitaguyod ang ating bayan. Yan po ang ating kahilingan. Ako po muli, si Erwin Tulfo, number 63 po sa balota, ang kakampi ninyo sa Senado.